Hello! Welcome to the first episode of LMC Ask the Doctor, Get Answers. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Dr. Kaezal Jane Dilem, isang medical resident ng Lorma Medical Center. At ngayong araw, atin pong tatalakayin ang inyong mga katanungan patungkol sa acute viral hepatitis. Ano nga ba ang hepatitis? Ang hepatitis ay isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng pamamaga ng atay. Maaring maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng hepatitis, kagaya ng alak, toxins o gamot, at maaari ring dahil ito sa systemic disease o kaya naman dahil sa infection. Ang ating punto ng dialogo ngayong araw ay ang isa sa mga pinakapangkaraniwang dahilan ng hepatitis, at ito ay ang acute viral hepatitis. Paano nagkakaroon ng hepatitis A, B, o C? Iba't iba ang mode of transmission o kaya naman pamamaraan kung paano nagkakaroon ng hepatitis. Ang hepatitis A ay kadalasang nakukuha sa fecal-oral route o kaya naman ang hindi sinasadyang pagkonsumo ng infected na pagkain o kaya naman ay inumin. Ang hepatitis B ay nakukuha rin sa iba't ibang pamamaraan. Maaari itong maipasa ng ina na mayroong hepatitis B sa kanyang sanggol, sa sinapupunan o kaya naman habang ito ay kanyang ipinanganganak. Maaari ding maipasa ito sa paggamit ng infected na hiringgilya o needle, sa pagsasalin ng infected na dugo o organ at sa hindi ligtas na pakikipagtalik. Katulad ng hepatitis B, ang hepatitis C ay naipapasa sa pamamagitan ng dugo. Ang mga maaring exposure ay injection, drug use, pagiging recipient ng blood o other blood products at organs, at maaring makuha dahil sa needle stick injury. Ano nga ba ang pagkakaiba ng hepatitis A, B at C? Ang hepatitis A ay tinatawag nating self-limiting infection at kadalasan ay hindi nagkakaroon ng chronic na state. Samantalang ang hepatitis B at C ay maaring magkaroon ng chronicity o matagalang estado ng impeksyon na maaring magdulot ng chronic liver disease. Ano nga ba ang simptomas ng viral hepatitis? Sa viral hepatitis, maaaring ang pasyente ay magkaroon ng lagnat, sakit ng ulo, sakit ng pangangatawan o kasukasuhan, pagduduwal, pagtatae, pagsakit ng tiyan. Maaari ring ang pasyente ay mawalan ng gana sa pagkain, manilaw ang balat, o kaya ay magkaroon ng acholic o gray-colored stools.
Paano nga ba natin maiiwasan ang pagkakaroon ng viral hepatitis? Ang pinaka-epektibong paraan para maiwasan ang hepatitis ay ang pag-iwas sa mga risk factors na maaaring magdulot ng sakit. Atin nang na-establish na ang hepatitis A ay maaaring makuha sa infected na inumin o kaya ay pagkain. Maiiwasan natin ang transmission ng infection sa pamamagitan ng palagiang paghugas ng kamay bago kumain, pagkatapos gumamit ng banyo, at bago mag-prepare ng pagkain. Ang hepatitis B at C ay maiiwasan sa pamamagitan ng screening sa dugo, lalo na sa mga buntis, sa mga magdodonate ng dugo o kaya naman magdodonate ng organs. Kailangan ding iwasan ang mga risky behaviors katulad ng paghihiraman ng hiringgilya or needles, o kaya naman ay pakikipagtalik ng walang proteksyon. Inirerekomenda din ang pagkakaroon or pagkuha ng bakuna laban sa virus. Mayroong mga available na vaccines para sa hepatitis A at B na ibinibigay na parte ng childhood immunization. Paano nga ba ginagamot ang viral hepatitis? Ang gamutan ng viral hepatitis ay nababase sa kung anong strain ang naging sanhi ng impeksyon. Lagi po nating uugaliing magpa-check up muna sa doktor para magawa ang karampatang laboratory test para ma-diagnose ang sakit. At huwag pong basta-basta mag-self-medicate. Kung kayo o ang inyong mga mahal sa buhay ay nakararanas ng mga simptomas kagaya ng sa viral hepatitis, maaaring magpakonsulta sa pinakamalapit na ospital o kaya naman ay dito sa Lorma Medical Center upang amin kayong maalalayan. Muli ay salamat sa inyong mga katanungan at magkita-kita po tayo sa susunod na episode ng LMC Ask the Doctor, Get Answers.